Guys, so ayan, nakahanap na kami. Lang ayan. Kami ng raon. Kami ng ilaw. Sila. Kakasama na naman ang ano, sound system. Charot. Yan na. Aluminum. So, dito sila ko Jay. <laughs> Mama. Yan. Next naman tayo. Punta tayo ng bilihan ng ilaw. Ito na yung nabili namin sa una. Sa stainless. Alis na sana kami. Kasi biglang lumakas yung ulan. Dito kami ngayon sa Deco Electronic. Ayan. Ang pangalan nila. Uh, antay-antay lang kayo. Antay lang namin tumila. Dito guys. Ayan. Tayo sa Sisro sila, loob. So, ayan. Ayan, dito kami sa ano, dito sa umulan kasi, lakas ng ulan. Kami ng ilaw. Ito sa, yung pangalan nila. Ang ano nila dito. So, bilan po ng sticker dito sa ilaw. Tatanong sila kung may Beam two thirty na ilaw katulad sa akin. Hey guys, so naghanap pa kami dito sa taas naman kami. Naghanap kami kung saan saan. And then, naghanap pa rin kami. Pagtapos na may pupuntahan lang. Idadaanan lang na, ano, kakain lang na muna. Kaya, bye guys, ingat! Kami kumain, hindi ko na rin na-videohan dahil wala na rin akong battery. So, malalobat na rin ako. Kaya, naghanap na lang ulit kami ng ilaw kung saan meron. Beam two thirty ang hinahanap namin. Kaya, so, guys, so ayan, nakahanap na kami ng Beam two thirty. Kapares ng aming Beam two thirty. Dito lang po sa ano, Walters. Kaya yun nga yung nabili namin. Ilang pala ilaw ang binili. Ah, smoke machine na din. Ayan.
Yun guys, yung nabili namin uh, ilaw at uh, smoke machine. Balot na nila yung ilaw, yung beam. Ay, yung smoke. Balutin na nila kuya.
Upward, sir, hindi mo pa kailangan ng
Uh, bili na namin yung dalawang beam two thirty and smoke machine.
Nalobat. Tulak kami pala tulay.
Dito lang po yan sa Mall. <laughs> Ayan po ang pangalan nilang shop, ng kanilang shop. Ayan.